Right, sa pagkakataon ito, pag-usapan po natin ang uh, mahalagang-mahalaga po ito sapagkat uh, sa ayaw at sa gusto natin, iinom ho tayo ng tubig. Of course, ito pong uh, panibagong dagdag singil po sa tubig. Ito pong uh, Manila Water. At uh, para ho uh, magbigay ho ng mga karagdagang uh, detalye ay uh, nasa kabilang uh, linya po natin ang uh, M W S S sa katauhan po ni uh, Ginoong uh, Patrick uh, Ty, ang uh, Chief Regulator po ng M W S S R O. At uh, magandang uh, umaga po, uh, Sir uh, Patrick. Welcome po sa D W I Z L U Channel twenty-three.
Uh, magandang umaga po, Drew. Magandang umaga po sa ating mga listeners.
Opo. Opo. Sir, ito ho bang uh, dagdag uh, singil, bago ho ito? Uh, kasi January, di ba, meron ding uh, ipinatupad po ang uh, Manila Water. Pangalawa ho ito, uh, Sir Patrick?
Uh, ito pong increase ng effective April one ay F C D A po to. Ito po ay ang Foreign Currency Differential Adjustment.
Okay.
Ito po ay dahil po sa movement ng, uh, peso laban sa dolyar, euro, or sa Japanese yen.
Mm-hmm. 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 Alright. So, hindi ito second, hindi ito second tranche, ha?
Hindi po.
Hindi. Or
Uh, every quarter po ito, nagkakaroon po tayo ng adjustment. Depende po sa pag-appreciation or depreciation ng peso.
Mm, alright. So, uh, apat na sentimo po ang inaprubahan na dagdag, uh, dagdag singil dahil po sa pagtaas ng F C D A. Pero ito ho ba ay uh, pwede pa hong bawiin or halimbawa, let's say sa susunod na quarter, pwede namang mabawasan?
Tama po yan. Uh, depende po sa movement ng, uh, foreign currency. Pag ang peso po natin ay lumakas, pwede pong bum-, bumaba po ito at magkaroon ng negative adjustment.
Mm-hmm. Opo. Pero bakit ho ang uh, Manila Water lang po ang uh, may uh, rate increase, uh, Sir Patrick?
Uh, ang nagdesisyon po kasi ang Maynilad, nasa next quarter na lang po sila mag-a-adjust, if any.
So, ano ho yun? Baka ho maging doble naman ho yun, yung dagdag. Uh, kasi kung uh, next quarter pa sila mag, uh, uh, adjust, babawiin nila itong second quarter tapos dun sa third quarter.
Uh, pwede po yan. Na, na, nagdesisyonan po kasi ng Maynilad na mas, mas okay sa kanilang mga customers na i-defer muna ito dahil summer month, na kasi pwede din po bumaba yan eh, at walang magkaroon po ng, uh, wash effect.
Opo. Mm-hmm.
Ang mangyayari po dyan ay walang movement or pwede pa rin bumaba kasi depende talaga po yan sa movement ng foreign currencies.
Mm, meron na ho bang isinubmit po na computation ang uh, Maynilad, uh, Sir Patrick?
Ah, yes, nagkaroon po sila ng adjust, ah, nagkaroon po siya ng computation.
Opo.
Dapat po ay magkakaroon ng, ah, ne-, ng dagdag po ng mga nine centavos per cubic meter sila.
Nine. Mm-hmm.
Pero naisip po nila na pwede naman nilang ipa, i-, maghintay sa susunod na quarter. Kasi pwede naman po itong mag, ah, mag-adjust ulit eh.
Nine centavos.
So every quarter ang adjustment, ah, sinabi po nila dahil summer month, pwede nilang i-adjust next month na lang, sa next quarter po.
Mm-hmm. Pero dahil uh, summer month, eh, tag-init ngayon, eh, hindi ho ba parang, uh, kumbaga, uh, dapat nga ho, eh, ang singil sa tubig eh, medyo mababa dahil oh, mainit ngayon, kagaya nung uh, nakaraan, di ba? Tag-init din. Uh, Sir Patrick?
Ah, normally po sa ibang bansa ay nagkakaroon po sila ng surcharge during summer para po ma, ma kasi mas mahirap po ang, ah, mas malakas po ang konsumo ng mga tao eh.
Mm-hmm. Surcharge.
So gusto nila mag-water conservation ay nagtataas sila ng, naglalagay sila ng surcharge.
Pag ano. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, ngayon po sa atin, wala po tayong surcharge. So maski na po, ah, sa tag-init or maski na sa tag-ulan, hindi po tayo nag-a-adjust dahil po sa, sa weather or dahil po nagkakaroon po ng problema sa supply. Hindi po, wala po tayong surcharge.
Alright. So, so wala pa tayo nun. Pero uh, despite na opo, uh, despite na wala tayo nun, eh, ang supply ho kaya natin ay uh, stable ngayong uh, tag-init ho na, na ito, uh, compare ho nung nakaraan, uh, paano tayo makatitiyak na kahit meron pong uh, dagdag singil uh, dahil po sa mataas po na F C D A na uh, paano ho tayo makakatiyak na hindi ho tayo makakaranas ng uh, sh- supply shortage?
Wala po tayong ganun. Una-una, itong F C D A po ito ay hindi po, wala po itong kinalaman sa, sa any problems or kung may issue man sa supply ng tubig, wala po itong kinalaman.
Okay. Mm-hmm.
Ito, ang F C D A ay purely pass, ano to, uh, no gain, no loss, and pass on lang po ito sa konsumo.
Pass. Opo. Mm-hmm.
At ang yung supply naman sa tubig, ang na I was reassured by the M W S S Corporate Office na sapat po ang supply ng tubig natin kasi po mataas po ang level ng dam natin compared sa last year po.
Opo. Mm-hmm. Wow. Mas mata... So, ano ho ba ang uh, water level ngayon?
Ah, ang magkakaalam, ang may alam po ng water level natin ay ang M W S S Corporate Office.
one hundred M W S.
Sila po ang, ah, in charge po sa water supply, yung raw water supply sa ating mga concession areas.
Oh.
Sila po ang nagmo-monitor at sila po ang nababahala doon.
Sa makatuwid, sir, opo, sir, wala ho tayong dapat ikabahala o uh, ikatakot na ninipis ho ang supply ng tubig ngayon tag-init.
At Wala po. Uh, mataas po ang level ng uh, supply sa dam, pero uh, I'm also calling on our consumers na even if mataas ang level natin, huwag po tayo mag-aksaya ng tubig at mag-conserve pa rin tayo.
Alright. Yun lang. Alright. So, meron pa ho ba tayong uh, na, ma- pinagkukunan ho na iba pang uh, supply at nabatid natin na ito ay nakakatulong para humaibsan naman ho yung uh, para naman hindi mapagod yung Angat Dam. Uh, meron ho tayo, meron ho ba tayong mga nadagdag ho na pagkukunan o pinagkukunan, uh, Sir Patrick?
Uh, tama po yan. Ang Manila Water at Maynilad ay gumawa po sila ng alternative water sources. Ito po ay ang Laguna Lake, uh, yung mga deep wells, sa mga Cavite dams para sa Maynilad, at sa Manila Water naman ay ang Wawa.
Mhm.
Meron po silang Wawa Dam.
Mhm.
Kaya po uh, sapat po ang supply ng tubig.
Mm.
Hindi na, na I can guarantee po na wala pong water crisis.
Wow. Oh, yeah. Yan po ang uh, gustong marinig ho ng uh, taong bayan na uh, Sir Patrick, yung uh, magagarantiya ho ninyo wala tayong uh, water crisis. Aside from F C D A, Sir uh, Patrick, meron pa ho ba tayong dapat hong abangan, dapat hong uh, paghandaan na mga consumer, lalo ho doon sa uh, dagdag uh, singil ng uh, Maynilad at uh, iba pa? Ano pa hong mga uh, factors ang maari po makaapekto po sa atin sa singil po sa tubig?
Uh, wala naman po. Uh, at the next sa next quarter po, uh, kasi every uh, January, April, July, October po ang adjustment ng F C D A.
October. Mhm.
Yun lang po ang adjustment within the year.
Mhm.
Uh, if the next adjustment because of the rate rebasing ay every January one po.
Mhm. Every January one. Alright, opo, opo. Tako, uh, Sir Patrick, baka meron pa ho kayong gusto pong uh, panawagan sa ating po mga consumer, yung mga kababayan po natin na uh, batid po natin ay uh, kampante ngayon sapagkat uh, yun na nga, kagaya po ng binibigay po ninyo na pagtitiyak, wala pong aasang uh, water supply shortage. Uh, baka meron pa ho kayong mga additional po na mga advice po, mga advisory, uh, Sir Patrick.
Uh, well, I can uh, announce to the public, I can guarantee that the, there's no water crisis and that the M W S S R O is here to protect their rights and interests. We are, we will make sure that the two concessionaires will do their jobs and only those that are prudent and efficient expenses will be uh, passed on to the consumers. Hindi po tayo papayag na magkaroon po ng any excess sa kanilang recovery.
Opo. Opo. Alright. Uh, uh, teka lang, bago namin kayo bitawan, Sir Patrick, uh, ito, tama-tama, may pahabol. Meron daw ho bang rebate?
May magkakaroon po ng rebate?
Opo, meron daw.
Ah, depende po yan. Pag may water, uh, normally nagkakaroon po tayo ng water rebates sa rebates po sa ating monthly water bill pag magkakaroon po ng problema sa serbisyo ng ating mga consu- ng ating dalawang concessionaires.
Mhm.
Pag may problema po sila, uh, pwede po sila tumawag sa M W S S R O, uh, pwede po pupuntahan nila sa aming social media page or email po kami pag may problema po ang serbisyo ng Manila Water at Maynilad.
Mm. Opo. Mhm. So doon lang magkakaroon ng uh, rebate. Kailan ho ba tayo nagkaroon ng uh, huling uh, kailan ho tayo huling nagkaroon ng rebate, uh, Sir uh, Patrick?
Uh, I think a few months ago, nag-voluntary rebate ang Manila Water sa nagkaroon po sila ng voluntary rebate sa mga affected customers yun sa Laguna Lake.
Few months ago. Aha. Mhm. Mhm.
Tapos yung sa Maynila, I think last year, nagkaroon din po dahil nagka-problema. Pag, every time po nagkakaproblema sila sa serbisyo sa mga customers, ay nagkakaroon po ng rebate yan eh, kasi may penalty po sila at kailangan nilang i-rebate yan sa ating mga consumers.
Mhm. Mm, alright. Nako, sige po. Marami pong salamat, uh, Sir Patrick uh, Lester Ty, sa inyo pong uh, oras at sa inyo pong uh, panahon.
Yeah.
Magandang umaga po at at uh, ingat po kayo. Good morning po.
Good morning po.
Salamat po.
Salamat.
Salamat po.